Malamang sa alamang, gastos malala to. Wala pa naman akong pera. Nagtataka lang kasi ako kasi ang tagal nang nangyari yon. Tapos ngayon lang nasira yung sigunyal ko. May yon for today's video. Medyo malungkot nga tayo kasi nga ito ngang si NMAX ay may problema. So papunta tayo ngayon ng Bulan, Sorsogon at ipapacheck na natin tong si NMAX kasi hindi na natin matiis. In-adjust ko nga pala yung exhaust ni NMAX, itong JVT version 3 sa medyo malakas na tunog para hindi siya mag-overheat. So biyahe na tayo papuntang 4M Motor Shop. Tunog sigunyal na kasi tong si NMAX, may lokotok-lokotok sound sabi ni Basilio. Malamang sa alamang, gastos malala to. Wala pa naman akong pera. So tara guys, samahan nyo ako. Sana walang checkpoint. Medyo maingay kasi yung pipe natin ngayon guys. Pinabelo ko kasi para hindi siya mag-overheat. Dito pala tayo dadaan sa may coastal road. Masarap kasi dito dumaan. Nakakapawi ng lungkot. Refreshing kasi dito. Okay pa naman yung takbuhan ni NMAX. Kaso nga lang, grabe yung ingay niya. At hindi yung pwede nating baliwalain. At kailangan na natin itong ipacheck. Malakas kasi yung kutob ko na baka sa sigunyal na to. Yung tunog niya kasi lokotok-lokotok sound. So yun, nandito na nga tayo sa Bulan, Sorsogon. Masyado na kasing namimiss ni NMAX si 4M Motor Shop kaya nagpapapansin. So nandito na tayo.
Dataw ko.
Ha? Ha? Iwanan ko ito sa'yo.
Dapat ito sir, biyakin. Para masilip natin. Ito pala magaling ko no.
So yun guys, masakit yung nangyari sa NMAX natin. Kailangan ko na siya munang iwanan dito para mabiyak at makita yung mga problema sa loob ng kanyang makina. Masakit pero kailangan natin gawin to. So paano niyan? Kailangan muna kitang iwanan dito para maayos ka na, NMAX. So mag-update na lang ako. Retaso here signing out and peace out. Ngayong araw and today for today's video. Yun na nga, nandito tayo ngayon sa 4M Motor Shop kasi dumating na yung mga pyesa natin at titirahin na ngayon yung ating NMAX. So ito na nga yung nangyari, sira yung sigunyal natin dahil sa mga nadurog na bearing. May history kasi itong si NMAX na yun nga, nadurugan ako ng bearing, camshaft bearing, habang nagra-rides kami ni Commander sa Albay. Nahigop pala yun at pumunta sa baba ng makina. Nagtataka lang kasi ako kasi ang tagal nang nangyari yun. Tapos ngayon lang nasira yung sigunyal ko. My goodness.
Basilio, palit sigunyal yan, boy.
So ayun, sobrang na-damage yung connecting rod natin. Grabing gas-gas. Kaya pala sobrang maingay yung ating makina. So magpapalit nito. At nagpapalit din tayo pala dito guys ng valve seal, valve spring, tsaka mga valves, pati na din yung piston ring para ma-refresh na lahat. Para isang bukasan na lang, di ba? At yun, pinapower align na ni Pops Alon yung ating Segunyal or crankshaft. And then balancing naman para less vibration. Gusto pa nga niyang isero sa dial gauge niya para sobrang smooth. Pang racing-racing daw yung gagawin niya. Apakasolid talaga nito ni Pops Alon. At para sa mga gustong magpabalance ng kanilang mga crank, murang-mura lang po yung singil niya. Budget meal lang yan, promise. Mag-PM na lang po kayo sa kanya for more inquiries. Dito lang yan sa Bulan Sorsogon sa 4M Motor Shop. Ang kinis na naman ng piston natin. Good as new na naman. At ina-assemble na din yung ating head. Nakalagay na yung mga bulbs, yung mga bagong bulbs natin. Alright, valve lapping. Mano-mano lang yan. Yun, assembled na yung head. So magli-leak test na. Susubukan na kung merong mga singaw yung mga balbula. All rights, all goods, walang mga singaw. So yun, assemble time na sa ating makina. Bubuuhin na lang to. Salpakan na, mag-iiwan muna ng bakas.
Yung gaganon-ganon natin, basa-basa no.
Ah, oh, basa.
Ah, ako kunin mo yung crank nun eh. Ay, yung head nun eh.
Wala, walang pera.
Ubos na.
Oo. Ano ngayon, alanganin kasi ngayon eh.
Babae ka kasi.
<laughs> Oh, dapat may sound effect.
Ah. Bungol. Boss, anong tunog ng motor ko? Ah, may... Ah.
Okay pa naman yan, timing chain.
Okay pa naman.
Ayan na.
Kasama na sa laro, natural lang madapa, natural lang
Yeah, malapit nang mabuo. Buhay na naman si NMAX. Kinakabit na yung tambutso. Ayan, buo na. Unang start.
Game.
Oops, ayaw. <laughs> Yeah, it's aliving. It's silencing.
Yeah.
Sabi ni Boy Tampal. At yun na nga, inabutan na tayo ng dilim. Magte-test ride na.
Sira ni Galog.
Ite-test ride na ni Galogs.
Yeah, hello, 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 hello. Ako nga pala si Galog. Sir, ba't sa kabila nakatingin?
Tinabi na tayo, guys.
Sa kabila.
Overtime.
Yan, over ano yan.
Sige lang. Huwag mo na tawin ha.
Iba na?
Ha?
Iba na. Parang litaw na sa ano, apakagaang na manakbo.
Ano, ano?
Apakagaang na manakbo.
Ha?
Tingnan mo, patay lang mo lang ang konti, parang nakalitaw na ayos.
Mabulahan to kaya lang. Ganda ng align ko, ang tining. Wala, walang vibrate. Walang vibrate.
So yun guys, pauwi na tayo. And salamat sa 4M Motor Shop. All goods na naman si NMAX. Salamat mga karitaso. Salamat sa panunood sa journey ni NMAX.
Cavite na. Salamat. Thank you, thank you.